Um, natuto na ako sa maraming mga SONA, minority man ako, majority. Um, pinangahawakan ko man ang pwestong to o hindi, na huwag pangunahan ng Pangulo dahil sa totoo lang, um, siya lamang naman talaga ang nakakaalam at siya lamang naman na may pinakamalawak na access sa impormasyon at kaalaman kumpara sa sino man sa atin para piliin kung ano ang dapat mabigyan ng atensyon sa SONA, kasama siyempre sa pagpasya niya, gaano kahaba man niya gusto ang SONA. Siyempre, kung, kung iisipin niyang pwedeng tatlong oras ito, edi lahat ng gusto natin siguro marinig ay maririnig natin. Subalit kung magpasya siya na maikli lang ang nais niyang sabihin at gawin, dahil may ibang pagkakataon pa namang mabanggit at matalakay ito, um, malalaman natin lahat sa darating na Lunes. Ginagalang ko yung kanilang pananaw, kaugnay niyan, um, at yung kanilang kahilingan na marinig yan. Pero gaya ng sabi ko, sa parte at punto ko, sa tinagal-tagal ko sa Kongreso, siguro pang, uh, um, pang dalawamput tatlong SONA ko na ito na mapapakinggan. Um, nung simula, may mga komentaryo ko pa bago, SONA, sana, sana, SONA. Um, pero makalipas ang dalawamput tatlong SONA, mas pipiliin ko ng antabayanan at hintayin na lamang, imbis na pangunahan dahil hindi naman ako ang magbibigay ng talumpating yon.